Hi, hello po. Hello po. Kamusta po sa bagong uniform. Uh, all good. Kaso so maliit. Ano <laughs> pa papa adjust natin? Papa adjust natin ng mga double XL nito.

thank you so much for... Doon ka dapat oh. Doon na, tara doon tayo. Nakatakas eh. Oh. Oo oh, nga, ang damit mo. Ganyan. Wala ka pang ano, zipper. Hi, bebe. Ikaw. Hi, guys. Pag-ilipit yung oran niyo. Tumerak yun eh, Dance tayo, bilis. Tapos turwanan yan, tumerak. Ay, ikaw bagay ah parang Oran parang ano kayo before and after. <laughs> uh, a -uh. uh, dance day. Have okay. down help shot. When okay. you, you. Oh, bend, diba? I <laughs> masipig yan eh ay, wala pa ni Sinela ay nakaano po kasi siya umakyat dito naka e-bike, sumama lang daw ngayon nung nakapunta dito, ay nung bumalik

Nay, nay, natulala, nay, nay, nakatulala, nay, titi-tunel-nel, tignan mo, gayain mo, titi-tunel-nel, bete, panawarin mo, para tumayo siya, nay, nay, titignan ka ni papa, gayain mo, titi-tunel-nel,

Oh saya aimer Oh oh padras oi denka Oh dito ka dance don don Oh sen danka Dance na ay, eh. hindi ka marunong. Ayun na. Ayun na. Dance na. Dance na. <laughs> Dance na. Ay, di galing ni Tito Rizal. Talo ka. Dance. Ay, oh, ang galing nila oh.

バイバイん

I'm <laughs> sorry. Nel, ito ng Nel. Nel, turuanan mo eh Nel, no, baka, no? Ito <tabos> <tabos> yung pancit box. na. Dance ka pa down eh. Ibang step naman, ibang step. Hahaha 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 Dan siapa tu? Ah, dibeli atang ice cream. Ah, ah, dibikinnya si Dex. Sabi punya, ma pamigai selagat eh. Pag may binibigay po ako dyan, inuunan niya mga kapatid niya. <laughs> Nakakatuwa. May gamit vitamins po siya. Pag nangini siya, pag binigyan ko ng isa, tatakbo siya kay Rowan. Rowan, Rowan, o. Oh. Tapos ate niya. Kung sino yung mga batang nandun, bago yung kanya. Oh, oh, pinamimigay niya. Politiko to. ah <laughs> Pinamigay niya yung kanyang pinaghirapan. magkano ka na dito ka na lang dahil. Kunin ko na lang na. Maano yung bato? Ako na, kunin ko. Naglolo ko yung gamit ko na ako ko ng gopro. Ano ne? Oh, nai sabihin mo kain po ka bebe. Dito sabihin mo kay mama. Kain po ka bebe. Hay. Ano pang? Sarap ne. Gulay. Sabaw. Ayoko. Gulay kain kang gulay. Subuan mo ng talong ay talong. Ano bebe Sitaw. Pakita natin na kumakain si Nene ng gulay. Ay, ano yun? Ay, ah. Ay, nako. Kain po. Dapat talaga may orange. Kain po. Ayun ah oh, tinanong po si Jomar, o. Oh. Dati, pumapang... Pumapangalawa kay Kongkong. Kong. <laughs> Pag sumakay na ng bike si Kongkong, Kong. magmamadali ng sumakay ng motor si Jomar. O, oh, ngayon na, uli, oh, Nagpunas pa ng motor. Nag-ano nag sila dito, o. Oh. na pala ninyo. Ay! Oo. Wow, wow. Ang galing po niyong magpunas. I-spray ang pun. Hmm. Alam mo eh? ba basan niyan? Ay, yung, basan Ah, okay. Ano lang pala yun? Pagloko yung danda ng mera. Lupa palang iyang banta. Ito, naman, takam, ito kay Ronald. Ay, nanon ni, eh. Ay, dito clip lang rin kaya? No, Tapos. Tapos? Yeah. Diyan. Ah. Ayos lah. Kasi tapo marini la magbabago din 'di. Class Pwede la pala kayong click din, ne. Clicki na. Eh. Pwede la rin keng kaya rata. Ku, koburi. Ketang kang kay. Kung okay hina ako sa akin. Ay kun. Rot-troka. Napa tide ni. Oh ini. Aliya. Pero, balik ba ako sa kulit rin din eh. Kanyang. Ang bayo ko. Jay? din po kayo. Dila, yung ka mm. Dila na yung doon ako. Dila. dia ni nak kisik kisik kau tau. Oh komot. Oh, bye bye po ke Mama cium cium. Thank you for watching. God bless <laughs> <Likewise>. mama. God bless mama cium cium. Cium cium. Cium cium. Ay, ay. ay komot. Ay ay ay. Nini babu imo mai sugat si babu yo. Oh. Hmm? Ay sugat si babu. Ula. Bubu baboy, wow, dali na Bubu, natin baby. sa hospital. Gak! <laughs> <laughs> Oo, mm -hmm. injection ng nurse. Hmm. Wawa yung niya. Nurse! Ha? Nurse! natin si tita nurse. Ipadagan pala na ako. Ayan, na! tita, tita nurse <laughs> Ito <Tita laughs> Mm-mm. Mmm, Mm-mm. Dick. Dick channel. Bye-bye. Tita. Bye-bye, <laughs> Tita. Bye-bye, baby. Bye, baba. mm -hmm. Bebe. Baby. Bye-bye, I <laughs> am. Mm, guess I am. <laughs>